Zombie Apocalypse.
Hello world! Ate Jhubelle po, bumabati na isang napakagandang, magandang morning sa lahat. Dito po ngayon tayo sa Batangas at natawagan ako ng aking brother na meron daw kasalan. So dito tayo ngayon. Gilid-gilid lang muna tayo kasi hahanapin pa natin yung kasalan o yung simbahan. Simbahan ng poon dito sa Lemery, Batangas. Kahit po pungas-pungas, eh, tumayo talaga para mapuntahan itong kasalan ng pamangkin ko. Galing pa kami ng Cavite po. Galing pa kami ng Cavite. At ito, namamaybay kami dito. Kasi hindi ko sigurado kung saan ang tapat yun. Parang ito na yata yun. Ito na nga. Pasok muna tayo at tingnan natin kung talagang andito na sila. Pero parang wala naman tao. Feeling ko ano, kami pala siguro ang late. Kasi wala nang tao sa labas. Ang kasal is alas 8 ang start. Eh ngayon, lampasan ng 8 eh. So tingnan natin. Hanap lang tayo ng mapagparkingan. May nagsipaglabasan sa loob ng simbahan. Hindi ko alam kung bakit, kung sino itong mga ito, marami dito. Hindi ko nakilala. Ang groom or ang ikakasal ay anak ng kapatid kong lalaki. Tara na, punta na tayo sa loob.
Sa isa't isa. Genevieve, ikaw ba ay ginayuma ni Sinon?
Hindi po.
Kung gayon, malaya at bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Sinon na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Sinon, piningot ka ba ni Genevieve?
Hindi po.
Kung gayon, malaya at bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Genevieve na iyong pakamamahalin ating banal na simbahan?
Opo po, Father.
Buong puso ba pagkakaloob sa iyong sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Father.
Nakalat ka bang maligalig sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo, Father.
Ngayon, sabihin niyo ng malakas ito. Kayong dalawa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maaari na po magsiupo, mga ninong-ninang.
Magpasawalang hanggan.
Amen.
Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Heavenly Father, we ask you to bless these drinks in the name of the Father and of the Son.
Hindi upang pasalamat isuot mo ay paalala ka ang singsing na ito ay isang tanda ng aming pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ng aking pag-ibig at katapatan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen.
Ay hindi kita pababayaan. Ibibigay ko sa iyo pagmamahal, kung gaano ang pagpapahalaga at pagkalinga sa pagkalinga sa ating iyong minamahal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen.
At nangangako ako na magiging iyong katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan. <laughs>
Ng masigabong palakpakan. Si Ron. Ha? Kita ng ebidensya, hindi ito ang iyong first kiss kay Jenny Lynn. Ano? Pero bilang mag-asawa, ngayon lang yan dahil ay kasal, you may now kiss your bride.